So magandang hapon mga sir, kamarbel dyan, mga kamarbel. Ganito, tuturuan ko kayo kung paano magtono ng ating carburetor. So ang model ng motor natin ngayon ay Marvel 125. Ito nga pala, kung sa mga nakakaranas ng namamalya ang motor kapag napapadaan sa baha or nababasa ng ulan, itong hose na ito, iangat nyo lang yan na ganyan, yan, yan, yan. Magiging okay na yung inyong pamamalya. So ang topic natin ngayon ay paano magtono ng karburador natin. So ito yung pinaka basic step lang. So ang standard na sukat ng adjustment ng ating karburador ay 2.5. So ito yung pinaka design niya sa stock. Yan, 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 yan. So para hindi kayo malito, ikutin nyo siya ng sagad. Baba nyo muna, yan. Yan. So kapag naramdaman yung matigas na yung ating jet na yan, so doon tayo mag-i-start. So ang gagawin nyo, itong jettings na to, itong sa hangin at saka sa gasolina, ang ikot nito ay pakaliwa. So ang gagawin natin, ang ikot nito ay 2.5. So ibig sabihin, ito ay ang posisyon na ito, iikot siya pa ganun. So magka-count pa lang siya ng isa. So ang mangyayari dyan, dalawang ikot na ganun, tsaka kalahati. So ganito. So kalahati, isa, isa't kalahati, dalawa. So dalawa at kalahati. Yan. Yun yung pinaka-stock na adjustment. So 2.5. So pwede rin 2 hanggang 2.5. So start natin. So kailangan pag-start niya, hindi siya nagamit ng gasolina.